Tapos na ako kumain. Siguro kailangan ko na magbayad. Ito nga po pala yung bayad. Lalagay ko na lang po dito. Ano kaya malagay? Basta ito na po yung bayad. Kunin nyo na po. Okay, thank you po. Bye-bye po. Masarap talaga pero hindi ko masyado naubos. Ay, sayang di ko nadala ang sasakyan ko. Bibisita ko sana si Kyle. Ay, nako. Ay, ayayin ko kaya si Kyle mag-reunion ngayon. Kami lang dalawa, mas mura pa. 5,000 lang naman ang babayaran kung kami lang dalawa. 5,000 kasi 2,500 yung mga isang tao. Siguro ano, ice cream muna ako. Sino tong babaeng to? Nagpapatumba pa, kala naman may bubuhat sa kanya.
Ang mga pangangailangan ng mga residente sa Zamboanga City ang binigyang pansin ni Senadora Imee Marcos. Inihayag ni Manny Pacquiao sa Bataan ang kanyang suporta sa Bataan Cavite Interlink Bridge Project. Idiniin ni Ariel Querubin sa Baras Rizal na patuloy niyang lalabanan ang korupsyon.
Masyadong marami dito mga Chinese, Indonesian.
Sa Alabang Public Market,
Naiinis na ako sa mga yun.
Ang ibinida ni Senador Francis Tolentino sa Pasay.
Yeah.
Kabilang ang kahalagahan ng pabahay sa mga iginiit ni Quezon City.
So guys, hindi pala sa atin itong bahay.
Nagpakita naman sa mga weaver at estudyante sa Antique si Senador
Alam nyo guys, kung wala pa kayong alam dito, dito lang yung daanan, no?
Kampanya ng mga sa eleksyon 2025.
Tignan nyo. Tuturo ko sa inyo to.
Para sa GMA Integrated News,
Sana, pero sana, huwag nyo to kasanayan gawin kung may nanakawin kayo sa isang bahay dito sa Brookhaven. Kung may ginawa na sa inyo kaibigan nyo, gantian nyo. Dito daanan.
Ay isang batang 2 taong gulang pa lamang. Literal po yan, ano, lumalaki sa kanyang leeg at kilikili. Kaya Mga magulang sa GMA Kapuso Foundation.
Uy, ano nangyayari dito?
Makarinig lang daw ng tugtog, agad umiindak ang 2 taong gulang na si Ash.
Ano ba pinagsasabi nito? Who the hell?
Na may iniinda pala siyang bukol sa leeg at sa kilikili.
I don't know. I don't know.
Kasabay na nga raw sa paglaki ang kanyang mga bukol.
Meron siguro yung time na kikirot yung bukol niya, tapos meron din yung time na hindi. Like nung ano, nakaraan po.
Don't know, syempre.
Naiyak-iyak po siya kasi nasa bukol niya siguro. Kasi tinuturo niya yung kamay niya na may, ano, sa may part ng bukol.
Mula Cagayan Valley, bumiyahe ang mag-anak pa Maynila para mapaoperahan si Ash.
Oo. Oy, alis na, alis na.
Ang tatay ni Ash na si Bill, todo kayod para masuportahan ang gamutan ng Pero sadyang
Naipit ako, guys. So guys, ano na pala? Huwag muna tayo makakipagdaldalan dito. Pupuntahan na natin si guys, si Kyle.
Magre-reunion kami ngayon.
Luluting ako sa ibang tracking yan para magkaroon pera matustusan na balik-balik mga sa ospital.
Nga pala, magpapagas pa ako. Tapos, di pa ako nakakauwi. Ano ba yan?
Si Ash sa isang pediatric surgeon.
Yung diagnosis namin ay cystic hygroma. Abnormality ito ng pag-develop ng kulani o So, imbis na maging kulani na maliliit,
Kailangan ko, lalo na, Yeah! Ano ba yan? Nagkasira-sira na yung mga bahay dito. Ano kaya nangyari? Dito. Itong bahay nila Aling Nena. Ano ba yan? Tapos itong bahay namin, ano kaya nangyari dito? Ano ba yan? Bisitahin ko nga yung isa pang village dun. Ito. Nasira din ng mga sasakyan dito sa kabilang village. Ano kaya nangyari dito? Pati itong ano, pati itong sasakyan ni ano, ni Kuya Pilo. Ni Kuya Phil Andre. Uy, kailan dito ka rin pala? Ba't ka nabisita?
May nakita kasi ako daw sa Facebook. Lumang bahay daw. Ano, mura daw. Ito daw yun eh. Niloko nila ako. Nakita mo si Miss kanina, yung bumili kang kape. Crush na crush ko yun eh.
Oh. Ah, crush na crush mo ba?
Crush ko yun eh. Jowa ko yun eh.
Ito nga, ito pa nga, may natira ako.
May natira.
Tapos yung choking kanina, hindi ko naubos.
Nasaan? Akin na lang.
Tara, magpulis na kaya tayo para ano?
Sige.
Para malaman na natin at matulog.
Ikaw na nga mag-drive. Mahamog pa, di ba? Hamog pa.
Dili, tara, pulis na tayo.
Maging pulis tayo.
Ay! Ayan, nasira, hamugs.
Ay. Ano gagawin natin?
Babarilin natin ng mga magnanakaw.
Ano?
Tara. Ito, baril, oh. Tara, atake na tayo sa mga bahay. Siguro ano, search natin dito, apply, oh. Tara, tara. A-apply po kami. Okay na, okay na. Tara na, Kyle, tara.
Pulis.
Ay, hindi. Bukas na lang tayo magkita. Bye-bye. Alis na ako.
Ay, ito. Bye-bye.
Hay, oras na ngayon para mag-imbestiga. Ha? Kyle, ikaw pala nagsisira ng bahay na to.
Ay, hindi kailangan ko.
Dahil dyan, ito para sa'yo. Para hindi ka na makasira pa ng bahay. Tara dito. Tara, aray, aray, aray. Huwag ka nang gagalaw kung hindi babarilin na kita.
Totodo ko na to. Bye-bye. Aray! Aray, aray, eh, sakit. Totodo na ko na to. 3, 2, 1. Bye-bye.